May bagong Jordan Poole ang Warriors, ganado rin sa Baddies. Stephen Curry, nasty crossover, iwan kaluluwa. Gulat nga mga Magic players sa nangyari sa laban. Kuminga, inangasan naman ng Magic rookie. Young and feisty Magic team kakaharapin ang veteran squad ng Warriors. Ano ang mangyayari mga idol? Well, alamin natin yan sa first quarter. Magandang umpisa para nga sa mga dayo at may eleven to two lead nga agad sila sa first two minutes pa lamang sa panguna nga yan ni Franz Wagner. Pero hindi naman pumayag ang Warriors dyan at team effort ang kanilang bawi para gumawa ng twelve to four run and five points ang ambag dyan ni Stephen Curry. After nya, naging back and forth na lang ang ating laban kung saan ang home team na nga dito ang nanguna at nagdikta ng laban pero hindi naman lumalayo ang Orlando. At nagtapos nga ang quarter natin na may thirty to twenty-eight lead ang Golden State after nga ng three-pointer ni Chris Paul at the end. Second quarter natin, the Warriors continues to hold the lead. At itong si Cole Anthony, funny moment mga idol, what a pass sa mga nanonood. Tinawanan tuloy siya ng kanyang mga teammates. At eventually, nabawi nga ng Magic ang kalamangan after ng two one dunk ni Wendell Carter Junior And then naging palitan na nga ng basket ang ginawa ng dalawang koponan. Agawan nga sila ng kalamangan. Pero bigla ngang uminit dito si Stephen Curry mga idol, take over. six straight points ang ginawa, napa-timeout tuloy ang Magic dyan. Pero ang Orlando Magic sa pagtutulungan ng bawat player nila ay eventually nakadikit sa Warriors, na bawi pa ang kalamangan mga idol. At sa last seconds nga natin mga idol, Stephen Curry iniwan si Jalen Suggs, four point play yan mga idol, nagulat sa kanyang ginawa. Pero sa huli may pabaon ngang buzzer beater si Gary Harris mga idol, tie ang score natin at fifty-five points. At sa ating third quarter naman, Klay Thompson at Jonathan Kuminga starts it off para sa opensa ng Warriors. At J K inangasan pang Magic rookie. Daming foul nga mga idol sa quarter na ito at bumagal ang laban. Panay free throws ang ginawa ng dalawang team pero nabuhay nga ang opensa ng Golden State matapos ng back-to-back three-pointers ni Steph at grabe pa ang tough finish dito ni Gary Payton the second. Warriors lead eighty to seventy-four with four minutes left. At itong si Podziemski, ang bagong Jordan Poole na ng Warriors, biglang ginanahan sa mga babaeng fans, umiscore ng five straight points mga idol, eighty-seven to eighty-one after three quarters. Sa ating fourth quarter naman mga idol, abay ang Magic twelve to five run ang umpisa. Kaya naman sila na ngayon ang may hawak ng kalamangan, ninety-three to ninety-two, napatimeout tuloy ang Golden State. Pero pagbalik nga ni Stephen Curry, nakabawi ang Warriors. Nakalamang na sila muli mga idol, ninety-seven to ninety-five with six minutes left. At hindi pa nga nakontento dyan si Stephen Curry mga idol, five more points ang kanyang ginawa para nga bigyan ng seven point lead ng Warriors. Hype nga sa dyan pagtapos niyan. At sa huling mga minuto nga, Stephen Curry playmaker mode mga idol, umangat na nga sila by nine points with two minutes left. At naging sapat na nga rin yan mga idol para nga manalo na ang Golden State Warriors this game.